Dala dito.
Ang dugang ni sa ila nga kuan na. Nay, maayong hapon. Bata mo si ano? Si John John? Villegas. Mga bata niya niya, oh? Dali, Nay, kay ikaw akon interview, Nay. Maayong hapon. Anong pagkatabo ni nga?
Way kami diri, kay nagdulhog ko to abi, pabrika. Dason nagbaligya ko to ka tanglad para man kabakal man kami sud-an kay siyempre way man kami sa tatay mo inang bilang obra.
Baligya kamo tanglad?
Dala lang po nako sa tatay mo kay bag-o pa man na nag-ayo-ayo nga nagmasakit siya, gindala ko na lang.
Dala mo, oh.
Oo, dason nang waay na di tawo kay nagsimba naman ning akon mga apo kag si John John.
Oh, nagsimba sa babaw.
Oo.
Dali, Nay, dali, Nay. Dali, Nay, mga bata. Anong pagkatabo ni, Nay?
Ako ni sa wire lang siguro ni sa kuan na.
Sa solar.
Solar.
Solar?
Kay amo man lang gid ang nabilin re.
Ti way gid may nabilin diri nga
Way gid, kin sila nanimba, kami pud nanay mo nagdulhog.
Ti pag-abot ninyo dire?
Una pa siya nakahibalo si John John. Didto pa kami sa akong detachment.
Oh.
Kay Nagpahuway man kami dagi.
Pahuway kami, sir.
Nagpahuway-huway kamo.
Hambal niya si Nonoy, didto nalin. Nagdulhog.
Oh.
<clears throat> Nagsugid ni siya nga akon balay, Pang, sunog.
Wow.
Kung ano man niya sunog tuod, Pang.
Siya, sipot-sipot gid, Pang.
<clears throat> Sipot gid.
Kaluoy man.
Tinghibi, ang kabataan, tinghibi. Kay mga papel, lapis, sapatos, mga bayo.
Pero Pagkalambot ka nung lagi, kay ginpamangkot ko man na siya. Siling ko pagkalambot niyo dito, Ben. Ubos na niya, way palo. Ang di sa tunga, talilusnak na.
Wow.
Hingagaw kuno siya og kuha kuno sa balde, gisabihan.
Kay ang bayo
Hindi man gid kuno na matabangan. Siling na pud kuno ni papa niya, bayin na lang na dagang, lantawan na ang akon balay.
Ginibi ay na sila.
Baw, kaluoy man. Bag-o lang kuno ni nahuman nga balay?
Bag-o lang, mga akon estimate, sir, mga
Wa pa gid matapos gani.
6 lang ka bulan.
6 ka bulan.
No, way pa gani maobra ni sira.
Ang kabangdanan ang solar?
Solar lang.
Nalipat sila mo.
Pero pamangkot po ko di sa siyo, siling ko malupog na, sir, ang kuan, battery. Niya buhay na, kalupog ang battery tayo, eh. Dali na wire lang na.
Putok akon dughan, oy.
Hindi gid man lalim nga kuan, masunugan.
Oo.
Pero ang importante, wala sang may kabuhi
nga nakalas nga kabuhi.
Kay kuan na.
Ay, ano gani imo uniform? Amo na, no? Puti? Puti. Puti kag blue. Daw amo-amo lang man sa Cadiz, no? Gray na. Pito kamo ka mag-utod. Ila mama diin?
Manila.
Manila man nagpuli.
Tos Manila.
Nagpuli man to, san-o to puli, Del?
October 2 pa man ang flight.
October 2. Na ano, anong iya trabaho dito sa Manila?
Sulod balay.
Sulod balay man para makapadala lang diri, oh, mga allowance sa mga bata. Baw, kaluoy man.
Ti anong imo na-feel, Day, nga wala na imo mga gamit, Day?
Wala lang.
Wala lang. Perting hibi mo?
Hindi gani na maistorya.
Subo-subo gid kaayo.
Siya, nasunog niya nga bayo, sir, oh.
Ini?
Nag-ano siya, kay
While nga nauling na, ginkabkab niya pa?
Ano niya ta siya, tindog na lang da, siling amay. Tindog lang ta, may lang na, anhon ta na iya ka nag-amo sina. Oh, siling sa amay. Sige,
Nag-eskwela na sila tanan, Nay?
Oo, eskwela, ari, oh.
Eskwela man eh.
Ari grade 1.
Wow.
Pito ka bilog, estudyante niya.
Oo.
Kupras-kupras lang obra sa amay.
Grabe, no? Bisan papaano, eskwela gid kamo, ha. Amo gid ang pinaka the best.
Oo.
Ano gusto mo nga course?
Nurse.
Mag-nursing ka. Boy, pangamuyo ta na sa Ginoo. Kay porsigido ka lang ya, maabot mo gid na imo handom.
Maabot na naman.
Ikaw ya, ang pangalan mo?
Marvin.
Marvin. Ano ka na nga grade?
9.
Grade 9 ka na. Ninguha gid kamo, ha. Akong mamensahe sa inyo, inyo balay, way na gid man eh. Hindi kamo madulaan paglaom, ha. Maeskwela gid kamo maayo.
Mangamuyo sa Ginoo.
Mangamuyo gid ta sa Ginoo.
Importante gid na diya sa atong pagkinabuhi sa kalibutan mo.
Kay si mama kag papa nyo gapaninguha man para maka-allowance, makapaeskwela sa inyo. Sige lang. Lang kita bulig sa Ginoo kay may gamiton ang Ginoo nga instrumento. So karon dira sila gatulog. Amo ni ila nga daan nga balay.
Oo.
Pito gid sila kabilog, no? Sunod-sunod gid ni sila.
Oo.
Mangamuyo ta lang sa Ginoo. Kay ini ako ni i-post sa social media.
Oo.
Damo ni malabutan. Kag damo sang may makalantaw sini. Basi palahikuton sa Ginoo ang tagipusoon. No? So, wala na ni sila gamit.
Way gid.
Way gid.
Nabilin nga gamit nila pagkasunog sini. Bayo na lang eh.
Ang bayo na lang nila.
Bayo lang. Ang iya pa ismagol, <laughs> ikan.
Makaluoy man. <coughs> Tsinelas. Marvin, Marvin, oh. Pangalan, no? Amo na lang ang ginasuksok mo para eskwela. Ano? O, ato, balik, ano, pikasan. Tsinelas mo, Inday. Amo na lang nang nabilin sa imo nga kuan, nasunog. Pangamuyo lang ta ha sa Ginoo. Bisan amo ning kahimtang ninyo, nasunugan kamo balay, mga kabataan. Pero ang Ginoo hindi iya bulag.
Ginoo lang makahibalo.
Hindi man magtalikod ang Ginoo sa aton.
Nagtulok ang Ginoo.
Pagdulaon ang aton paglaom.
Amo gid.
Tagaan ta maayong lawas, kag taas nga kinabuhi, kag panudluan ta sa may panghunahuna sa kahilwayan ng kuminta.
Ara lang ta sa iya gihapon ba?
Oo. So as of now, gamay pa lang ako nadala, pero pasalamati nyo lang ni.
Oo.
Kay basi may sunod pa ni, ma-resbak pa ni. Dong, hatag gid dong sa ila. Hatag kay Marvin ang isa.
Dito.
Hatag. Ari kay Bunso ang isa, hatag.
Oh.
Nan.
Dala dito.
Bitbit ka na.
Oo. Nanay, Idugang-dugang ni sa ila nga kuan ha. Pangsud-an-sud-an nila.
Day.
Panud-an nila ha.
Sa subang.
Ikaw makupot sina ha. Ibakal-bakal nyo ang panginahanglanon nyo di. Kag amo na akong hambal. Pangamuyo lang ta sa Ginoo kay
Salamat gid.
Marvin gid ang problematic itsura, oh. No? Di man problema. Kay Kay tanan ini may purpose ang Ginoo.
Sunog sapatos ka.
Diin to si Inday? Pikasa na imo tsinelas. Bakal ka tsinelas ha. Ari, oh.
Oh. Oh, dawa.
May pares ari, oh.
Di ba to na?
Ato na.
Bakal mo na tsinelas ha. Ha?
Salamat.
Pagbalik ko dis po sunod, basi mapura na kamo tsinelas tanan. Ipangamuyo ta sa Ginoo, ha? Nan. Lolo, Lola, kamo gid ang samtang ara pa kamo.
Bilang giya mi nga sa
Giyahan nyo gid eh. Kay iya ila mama ato sa layo. Ikaw gid ni matindog nga nanay nila. Di nyo gid pagpabay-an ning pito ka bilog mga apo.
Budlay man ang imong mga apo patumbayaan imong mga kabataan, mga apo, bisan may pangabuhi na. Ara lang ka gihapon sa likod nila.
Oo. Sige. Salamat gid sa inyo ha.
Oh, salamat po sa inyo.
Oo.